Sino kang binabantayan mo? Bruno. Bruno. Sino binabantayan mo? Ha? Sino binabantayan mo? Ha? Saan ka nang galing? Ha? Saan ka nang galing? Hmm? <laughs> Ah, saan ka nang galing? At kingangin umuwi? Ha? Saan ka nang galing? Ha? Ha? Saan ka nang galing at kingangin umuwi? Saan ka tumambay? Saan ka tumambay? Ha? Saan ka tumambay? Ha? Saan ka kumain? Hmm? Saan ka tumambay? Saan ka kumain? Hmm? Parang pilay ka na naman ah. Ha? Pilay ka na naman? Ha? <laughs> Inantog na naman. <laughs> Ala. Hmm. Mag-abang tayo ng bibili. Bruno, mag-abang tayo ng bibili. Na? Ano? Diyan ka tutulog? <laughs> No? Pikit, pikit. Pikit, pikit. Hmm? Ganito lang gawin natin sa tindahan. Ganito lang ng ganito. Ha? Ganito lang na kita ng ganito. Ha? Saan tayo kikita? Hmm? Hmm? Saan tayo kikita? Hmm? Saan tayo kikita? Bruno? Hmm? Saan tayo kikita? Kung puro ganyan. Ha? Uuwi lahat para kumain. Hindi mo nagtitinda. Tingin nga ng paa. Nga, baka mamaya ay masakit na ang mga paa. Tingin ako ng kuko. Tingin ng kuko. Ah, malalaki na ah. Malalaki na ang kuko. Ah, mahahaba na eh. Hindi ka naman kumakain ng saging eh. Nakain ka ganito? Ha? Ha? Bruna? Nakain ka saging? Ha? Kain mo nito? Gusto mo nito? Saging? Ha? <laughs> Eh. <laughs> Talaga natrip yung maglambing na naman eh. Natrip na naman yan. Hmm? Hmm? Trip na naman. Hmm. <laughs> Diyan ka tutulog. Tulog. Yan. Sa braso ng mamay. Rigo, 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 rigo. Talaga naman pag sa galing din. Napakahusay. Hmm? Lagi makatingin akong kakamot. <laughs> Ah. <laughs> Kinamot ko na yan. Ha? Kinamot ko na. Oh. <laughs> <laughs> Ano ga? Hmm? Anong problema kaya ni Bruno? Anong problema kaya ni Bruno? Hmm? Anong problema ni Bruno? Hmm? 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 Oh! Eh. Ano? Ha? Oh. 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 Ha? Ano ka? Anong problema? Hmm? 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 Tutulog ka na? Ha? Tutulog ka na? Bruno? Ba, pikit na nga eh. Pikit na nga. <laughs> Talaga naman. <laughs> Hmm. Ano? Kain na ikaw. Dali. Yeah! <laughs> Nahulog! <laughs> Nahulog! Nahulog! Ay, nako! Kuya, lagyan mo ng pagkain si Bruno. Wala pala daw siyang pagkain. Wala daw siyang sikat.
Aussie Aussie ni Brandy.
Lagyan mo daw siya ng sikat. Wala naman pala eh. Kukuha na. Yun. Tumakbo na. Kukuha ka na ng ausikat. Wala naman niyang pagkain eh. Doon pala nakuha. Yun. Andiyan na. Andiyan na. Hmm. Hindi may pagkain pala. Gutom pala nga naman eh. Hmm. Kain. Pilay ka na, ah. Taba ng paa. O, pilay nga. Nakipagbabag ito. Hmm. Kaya gutom na gutom eh. Mukhang nakipagbabag si Bruno mga kamamay. Pilay na naman ang paa. Meron naman tayong kan. Nakuha na pala yung isa kanina. Ito yung bagong gawa natin uli. At may umorder. Pansit Meki para sa Batangas Lomi. Yan. Para sa Batangas Lomi. Ito yung 5 kilo ang kada isang ganito. Hmm. Ayos. Madilim na naman. Mukhang uulan na naman. Mukhang uulan na naman. Diyos, nakaw. Natulog na ang mga buyer. Nakaw, naulan na nga.
Maglalagay na naman tayo ng kuwan. Mamaya mga kamamay, maglalagay na naman tayo ng luna para hindi mabasa ang ating bigas doon sa may harap. Pihong ari uulan na uli, madilim na uli. Kanina ito may ilala ng kaunti. <laughs> Eh, ni Boss Bruno. Eh. Mamaya na uli mga kamamay. Magbububong muna ako. Mag-ano pala, magkakabit muna akong trapal sa harap. Ano? Bye-bye.